Ah, guys, nagkakaganito ba ang blender ninyo? Ang switch, hindi lumilitaw. Ah, ito yung pinakang pulse niya. Dapat ito, bumibitaw to. Pero minsan nagsasabay-sabay siya, oh. Hindi na mapindot. Eh, delikado ang motor nito kasi nagdadalawa ang pinakang kwan niya. Nagdadalawa yung nakakonekta sa two twenty. Dapat kasi yan, pa isa-isa lang. O, hindi pati napipindot. Kumisa siguro napipindot. O, ayaw na mag-release. O. Eh, siyempre hindi natin magagamit na matino yan pagka ganyan. Um, pangit ang tunog yan, mahina ang ikot. Kaya madali lang guys yung ganitong problema. Kaya ating bubuksan na para makita natin o mapakita ko sa inyo pwede natin gawin. Uh, ang gagawin lang natin dyan, lalagyan lang natin ng konting langis ng makina. Patak-patak lang. Hmm. Okay na agad. Tsaka dito guys, pinakang spring niya. Ito yung makikita niyo spring. Dito, dito niyo lalagyan. Hindi lang kita.
Hmm. Pagkatapos yung malangisan, uh, pipindutin nyo lang pabalik-balik para nalulubricate yung ibang kwan. Okay na to guys, sa tingin ko okay na. Now, nagre-release na siya oh. Ayan. Ay, ang pas talaga ganyan, bumibitaw lang talaga yan. Ngayon, pagka okay na, yung excess na langis niya, punasan niya lang para hindi na tumulo. Importante, nalagyan na yun sa loob niya, nag-penetrate niya sa loob. Oh. Okay. Thank you. Salamat sa panonood. Ah, ganun lang pag uh, blender nyo, nagkaroon ng ganun problema. Ah, ganun lang ang solusyon guys. Lagyan nyo lang ng langis o yung mga singer oil. Ah, kasi nag-i-stack lang sa katagalan na rin ng gamit. Ah, nag-i-stack yan kasi na medyo natutulo-tuloan niya ng, ng tubig dito. Di, minsan di maiwasan na, na mapapatakan siya o madadaluyan ng tubig. Ganun lang guys.